Hi guys! I got my pin now. Look at this. Ayan. Nakuha ko na po yung pin ko ngayon lang. So, pauwi na ako. Hindi ako nakapag-vlog kanina kasi nga, wala lang. Kasi sumakay ako ngayon. Naglakad na lang ako pauwi. Dito ako ngayon sa bridge. You know. So, uwi na ako dahil nakuha ko na siya. Dineliver kasi ito sa address na nilagay ko doon sa, ano, may na may tao. So, pauwi na ako guys. Sobrang init. Pero naglalakad lang ako. Kasi malapit lang naman. Ito na siya guys. Thank you so much. Shout out to Cel na isa sa nagbigay sa akin ng revenue at saka sa aking member na si Coke Dog. First member, and also kay, ano yung pangalan nun?
And also shout out to Bundle the Land.
Ilagay ko na lang sa screen guys yung pangalan niya. Si, sino ba yun? Check ko mo. Shout out to Connor Carter, uh, second member ko. Hindi man kita kilala pero thank you. Isa ka sa nagbigay sa akin ng revenue. Dito ako ngayon sa R Arca North. Ayan o, sa Pag-ibig. So, maglakad tayo ng napakalayo guys. Kalayo pa ng lalakarin. Sobrang init. Sunog na tayo sa init guys. Sunog na ang iyong lingkod <laughs> sa init. So, shout out sa mga motorista, mga traffic enforcer na nagbabad sa init. Saludo ako sa inyo, mga besh. Ayan guys. Pauwi na ako. Tingnan nyo guys, napakalayo pa ng lalakarin ko bago makarating ng laundry. Ayan, malapit na tayo sa overpass. Sobrang init. Sunog na ang iyong beshi sa init guys. Guys, kakarating ko lang ng laundry. Bumili ako ng ice cream dahil sobrang init nga sa paglalakad ko kanina. Sus ko, ang dumi ng kamay ko. Yay! I got my pin na! Thank you, Lord! Karating ko lang, kain tayo ng ice cream kasi sobrang init. Nagbabad ako sa init. Naglakad lang ako pa uwi. Ay, nako, nasunog na ko guys. Kain muna tayo ng ice cream. Yay! I got my pin! Ayan na guys, ang aking pin guys. Oh. Buksan na natin siya. Yeah! Ito na guys. Ah. So, dahil mainit ngayon, bumili ako ng ice cream. Kain muna tayo ng ice cream kasi mainit, majinit. Sarap to guys. Gamot sa init. Mm. Nakuha ko na sa wakas ang mask ko dahil. Bukas si kuya. Hmm. Pero, di ba nabawasan ko na ng isa yung mask? Gigaan niya ko bago. Walang bawas. Excited din sa ice cream mo. Nag-aabang din siya ng ice cream mo. Kita mo yan. Mm. Nag-aabang sa ice cream. Ito na guys. Bawas na oh. Matigas pa siya. Sobrang init, di ba?
Uy, naman gipicturan.
<laughs> No picture for today kasi sobrang init.